At sa araw nga na to, maglilinis tayo. Magmula nga nung nabili ko tong P C na to, ngayon lang siya nalinis. Taon na nga ang lumipas kaya ganyan kadumihan. Kasi ngayon lang ako nagkaroon nito dahil ang mamahal ng ganito noon eh. Sa lakas nga nito, namumula na yung tester natin. Ito nga pala yung reaim Air compressor. Hindi siya kasing laki na kagaya ng mga ginagamit sa mga vulcanizing shop. Tamang-tama to pang bahay, pang D I Y, katamtaman lang sa laki. Ito nga pala yung pang gitna. Meron din sila ng eight liters at fifty liters. Itong nasa akin, thirty liters lang. Kasama na lahat yung kailangan mo. Ikakabit at gagamitin na lang. Pang cleaning tong kasama niya, pero pag kailangan mo ng pang airbrush o kaya panghangin ng gulong, eh separate yun. Ang mga connector nito, quick release na rin. Kaya mabilis na lang tanggalin pag di mo na gagamitin. Kagaya na to, tingnan nyo. O ha? Kaya madali na lang siyang palit-palitan. At ang isa ko pang nagustuhan dito, tahimik lang siya. Wala pang eighty decibel dito sa reading natin. At nag-auto shut off na siya pag napuno na yung tangke niya. So ayun, kung kailangan mo din na to, check mo na lang yung link dyan sa baba at i-check out mo na yan. Yun lang, thanks for watching and follow for more.
Hihi.